Tiada time tayo dito. So ito, naikutan na tayo ng mother boat.
2,000 years later.
Yun, nakachamba sila.
Pre, pre, pre. Bantay na, pre. Kamuda.
Huh?
Kay mabalik pa ko.
Ano na, Yobs?
Kamuda, kay mabalik ko.
Pura pala bodega nyo.
Bombahe. Kung hindi maaguan ta.
Kag pandaingon. Mga puloon ba yun?
Isang 15 o mahigit.
Ah, doon sa
Ubos to.
Pinamigay na lang, wala nang box. Manong, balik pa, Manong.
Ha?
Balik pa.
Puta, hindi ako. Hirap na tayo sa isa nito magbenta.
Ay, masahod ako, padala ko lang sa bahay.
Oo, ah. Talaga. Pinapakuha ko lang sa kanila dyan sa San Jose mismo.
Okay, ano man yun siya, nagabiyahe-biyahe.
Doon, kahapon sila ni Maxine nagkuhan. Ay, padala akong pera. Gastos ng estudyante.
May na to, ayos nad. Nad, may ayos pa, nad. Ayo, ngayon na ni. Wala man mga ita isda, wala tayo isda, dunot man gyapon.
Kulang tayo sa yung kain ko nito.
Dami pa. Pag na masasa. Pabila na na, bay. Hindi na itong container. Ah, ito. Ha?
Lahat ng bakante balde.
Oh, hindi na balde mo. Balik, balik naman. Kita gid ang mga kaginang, oh.
Oh, di na balde man.